Good morning everyone! Dahil walang pasok si Zach, ayan, dalhin, dinala ko dito sa nature center na gustong-gusto niyang place.
Like the tail.
Ayan, so pwede niyang hawakan ang mga yan, mga yan at ay, ayan, mga iba't ibang klaseng animals. Ayan. Tas dito rin, ayan, makikita mo yung naka-flash dun sa screen. Ayan yung tubig dito sa, sa park. Tapos, nag-stay kami dito ng two hours, I think two hours kasi lilipat naman kami.
You didn't survive your migration. Better luck next time.
So, ayan. Hindi ko siya kinip. Di namin yan sinayang yung time namin. So, nakapag part-time na ako niyan.
Good job.
Tapos, um, pag-uwi ko, si Zach naman ang dinala ko sa labas.
Congratulations, you made it and finished your migration.
See the seeds? They're not ready to get picked out, but it's still cool. What about my hand? See? Some things that are not frogs here.
Nag-zoom. Ayan. So, marami kang mga magagawa dito.
Let's just into American toad.
Maraming ano, ma-, matutunan.
American toad?
Tas, maririnig mo din yung mga, mga sound ng mga animals.
Eastern American toad.
Kaya, dito ko na lang dinadala si Zach. Dito siya nag-spend ng time. Hinahayaan ko siya dyan.
You excited? Yeah?
Gusto niyang place, ang library. So, hinayaan ko siyang magli-, maglibot, maghanap ng book na gusto niya. Tapos, nagbasa siya.
Go to left.
Oh, is that?
Yeah.
Oh, okay. Take it.
This is actually this this I don't want to I want to see what's in here.
Mga gustong-gusto niyang ginagawa.
You can read.
Alam niyo naman, mahilig siyang magbasa.
Do you want to go and see?
Kaya, ayan dito, nag-stay naman
Yes.
You want to go and see?
kami dito ng mga two hours yata.
I don't want to stand up though.
So, ayan, nagbasa na siya. So, ito lang ang araw namin ni Zach. Instead na mag-iPad siya at manood siya ng T V, ayan, dito na lang ang, iyon na lang ang ginawa namin. Thank you everyone!